Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may Rf Furniture Shop. Yan. Along the way lang po kami dito sa mismong ilalim ng LRT Abad Santos Station. Then ito nga po si Kuya Obet, na ating framer. Gumagawa siya ng frame, walong set ng spa chair. Yan. Yung ginagawa niya. Ito nga po pala si Polo Navales, ang tagagawa ng kamay ng spa chair. Ayan.
Nayari mo naman ako, nini.
Naman po si Kuya Weng. Ayan, spa chair ang ginagawa niya. Walong set po yan. Ito. Ayan. Ito po yung mga patungan ng paa. Bali, 6 pieces. Kulang pa. Ayan. Ang process po lahat yan. Ito yung mga stool. Kompleto na po yan. Ayan. Nilalagyan ni Kuya ng mga crystal buttons. Ganyan po ang process ng paggawa ng spa chair.